What's up, guys? Nandito tayo ngayon sa Bongabon. Kumain po muna tayo ng tanghalian dahil alas 12 na. Eh, medyo pahinga ng konti. Sabay sightseeing po tayo dito sa aming location. Pakikita ko po sa inyo kung gaano po kaganda ang view dito po sa lugar ko na kinalalagyan dito po sa Bongabon, Nueva Ecija. Dito po siguro ay napakagandang magtayo ng bahay dahil sa preskong presko ang hangin, tahimik, saka hindi mo na kailangan siguro dito ang aircon o ventilador dahil sa ang hangin dito ay napaka sariwang sariwa, sabi nga po. Yan po, tingnan po ninyo yung aming kinalalagyan, napakaganda. Yan. Napakaganda po ng view. Ayan, nakita niyo po sa gawi doon, umuulan. Ayan, oh. Pero dito po sa kinilalagyan natin ay hindi pa umuulan. Ayan po, kita nyo. Napakasarap ng hangin. Fresh na fresh ang hangin. Ayan, kita nyo, umuulan na doon. Sa gawi doon, umuulan na rin. Ayan. Napakaganda po dito magtira siguro or manirahan. Ayan, medyo umaambon-ambon na rin dito sa kinalalagyan namin. Ayan, dahil nga po yung hangin ay naiaaboy yung makapal na ulap po na yon. Ayan, yung mga kambing, oh, nagtatakbuhan yung kambing dahil sa umuulan na. Oh, ayun, nagtatakbuhan na sila. Maambon na dito sa kinalalagyan namin. Dito po ay, dito sa lugar na to, sa Bongabon, Nueva Ecija, ay magandang manirahan po dito sa lugar na to dahil sa tahimik, malayo sa pollution, at magandang mag-alaga ng mga hayop or magtanim ng mga gulay-gulay dahil nga sa fresh ang hangin dito. Saka kung tatanim ka ng gulay ay madali pong ibenta sa market dahil sa ang bayan po ng Bongabon ay napakalapit lang din po sa kinalalagyan namin ngayon. Yung kanilang pinaka mga town proper na tinatawag po natin. Yung pamilihang bayan ng Bongabon ay napakalapit lang din po sa lokasyon na ito. Siguro 30 to 35 minutes lang, nandun ka na sa lugar na palengke ng Bongabon, Nueva Ecija. Bababa po tayo. Ayan, oh, para makita po ninyo.
Ayun, yung ulan, gawi doon. Ayan. Oh, ayan, oh. Dito ay ambon-ambon pa lang naman dito sa kinalalagyan natin. Pero doon, ayun, malakas na po doon. Malakas na po ang ulan doon dahil sa, ay, kita niyo po yung ulap. Makapal na yung dilim. Pero dito wala pa. Dito wala pa halos dito. Kumbaga ambon na ambon lang. Ayan. Ayun. Yan ang Baler Aurora, yung gawi po na yan. Ayan. Tapos ang kapilya, ayun, matatanaw mo na yung kapilya. Ang lapit lang ng kapilya. Tanaw mo yung pinakatore ng kapilya. Ang lapit lang dito. Saka dito, sa gawin na to ay masisipag po ang mga tao rito sa gawin na ito. Dahil sa maya't maya nagtatanim sila ng mga gulay, kalabasa, okra, talong. Dahil di rin po sa Bongabon ay nandito rin po ang mga nagtatanim ng pakwan. Pakwan, melon, kalabasa, sibuyas. Nandito po ang pinaka plantation halos, masabi nga po natin. Taniman ng sibuyas dito sa Bongabon, Nueva Ecija. Ayan, ayan, medyo malakas-lakas na yung ambon. Pasok na po tayo dito sa truck. At hangin, at saka yung ambon ay lumalakas. Yan, dito tayo sa truck. Ayun, may mga taong gagawa po doon. Siguro ay tatayo sila ng bomba ng patubig. Kasi dito ay bihira po ang irrigation. Talagang bomba ang tatayo mo dito para ikay makapagpatubig. Tapos yung lugar po na yan, yung maraming poste na yan na nakikita nyo, ay hindi ko lang po alam kung gumagana na yung solar panel po dyan. Diyan po ay may malawak po na solar panel dyan sa lugar po na yan. Hindi lang po siya tanaw dahil nga po sa yung nilalagyan natin ay nakacover. Pero doon sa gawin na yon, yan, dyan sa gawin na yan, pagka nag-uwi ka pa doon sa gawin doon, matatanaw mo na yung solar panel. Pag ika'y tumakbo, papunta doon sa gawin na yan.
Ayan. Malawak po yun. May solar panel po dyan. Kaya sila siguro nag ano ng mga poste na yan para dyan idadaan yung power line. Ayan, mga nakalaglag pa po yung kuryente. Oh. Hindi pa po siya naiaakyat hanggang dito. Ito yung pinaka parang main. Ayan. Yung may poste po na yan. Pero hindi pa rin po siya gumagana. Yan. Yan, wala na ho uli ang bundi. Ay, meron pa rin. Meron pa rin siya. Pero doon ay makapal po doon. Makapal na yung ulap, yung ulan. Ayan. Sa bundok. Saka dito ay halos karamihan po dito parang sahod ulan lang, taniman ng gulay. Kaya obligadong maglalagay ka ng bomba. Tatayo ka ng sarili mong bomba para ikay magkaroon ng tubig na gagamitin mo sa iyong gulayan. Sa gitna, maliwanag. Napakaganda po ng view. Kaya kung halimbawa ikaw ay magtatayo ng bahay rito, tapos yung ika nga medyo may second floor yung bahay mo, ayan, tanaw na tanaw mo yung view na yan. Napakaganda ng view. Ayan, ayan yung ulan. No? Nakikita mo yung ulan. Kanina yung ulan na yan, nandun sa may maliwanag po na yon. Ngayon, naihawi na siya ng hangin, naitulak na siya. Ayan, sa gawin na na yan yung ulan. Oh, ayan, oh. Diyan, malakas yung ulan, sigurado. Pero dito, oh, dito ay ano lang, hamog lang, parang hamog. Wala pa siyang halos na ulan. Pero sa gawi doon, diyan, sa gawi na yan ay mga nagkabit na ng trapal yung mga tricycle na nasa salubong natin dito sa doon ay medyo malakas yung ambon. Diyan po tayo pupunta sa gawi po na yan. Kaya lang, medyo namamahinga pa tayo ng konti at kakakain na po natin. Baka naman po tayo ay mapano pagka tayo ay tumakbo ka agad. Kaya pahinga po tayo ng mga 20 minutes bago tayo tumakbo ulit. Saka sinasamantala din namin, inaabangan din po namin yung aming trabaho dahil pagka umulan ay mahirap po magtrabaho pag umulan. Kaya pahinga ng konti tapos trabaho ulit para dire-diretso.
Akin din. Bilis yung kuya ko. Sige, lakas ng hangin. Dahon. Mga sanga ay sumasayaw sa hangin. Hanggang ibaba. Lakas ng hangin. Umaambon na naman siya. Tatalo si kaibigang araw. Tatalo siya. Kanina nung maaga ay medyo nagpakita yung araw, pero nitong patanghali ay nawala yung araw. Yan, nandyan yung ulan sa gawi doon. Kailangan na kailangan dyan ng mga tao. Lalo na sa pinanggalingan namin kahapon sa gawin ng Guimba. Iwan din po ng bukid doon ay sahod ulan. Yung mga lupa, yung mga tanim na palay ay bitak-bitak na yung lupa. Kasi walang tubig. Walang ulan sa gawi na yun, sa gawi ng Guimba. Pero dito, yan, oh, madilim pa rin dyan sa gawi ng Cabanatuan. Yan, sa gawi dyan, Rizal. Ayan, sa gawi po niya, Rizal. Yan, Rizal. Dito ay Baler. Ayan, dyan, oh, ulan sa Baler. Yung lugar po na yan, sa gawi ng Baler, ay wala akong ano dyan. Mahirap ang weather forecast niyan dahil di na kahit umuulan, pero sumisikat ang araw. Yan. Yan, ayan, wiper yung mga sasakyan. Kaya sa gawin na yun, medyo malakas yung ulan. Wiper siya.
Madilim. Pero malakas yung hangin. Pero sa gitna, oh, nananatiling maliwanag. So, hanggang dyan na lang po muna muli ang aming naihatid sa inyo na kaganapan dito sa Bongabon, Nueva Ecija. At tayo po ay magtatrabaho muna. Babay na po muli. At sa susunod na lang po ulit pagkakataon ay maghahatid kami sa inyo ng mga kaganapan dito sa aming bayan sa Nueva Ecija, sa Bongabon, Nueva Ecija. Salamat! Bye-bye!